Mula sa Bear Brand, isang kwento ng batang matibay.
Kilala raw ang bayan namin na masipag. Tuloy ang pagtatrabaho kahit mas humirap dahil sa pandemya. Kasta met ni Mama, hindi tumitigil magtinda para buhayin kaming magkakapatid. Nag-promise nga ako sa kanya na hinding-hindi ko sasayangin ang pagod niya. Kaya lagi kong ginagalingan sa school. Ngayon nga, ginagamit ko ang math lesson na turo ni Ma'am Carol. Kapag nakakatulong ako magtinda, ako na ang tagabilang at tagasukli. Inton dumakkel ak, gusto ko rin maging teacher para mas makatulong sa aming pamilya. At para maabot ko 'to, kailangan kong maging matibay. Parang yung bilao na gamit namin sa pagtitinda, nanumukin na impis, pero maaasahan ang tibay. Malaking tulong ang naibibigay. Ako si Angeline. Giginhawa rin ang buhay namin nila Mama. At kakayanin ko 'tong abutin dahil matibay ako.
From Nestle.